Pagsisiyam kay San Lorenzo Ruiz. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ika-anim na araw. Pagsisisi. Panginoong Hesukristo, Ikaw na lumikha at nagpakasakit para sa akin. Nagsisisi ako ng buong puso sa mga salang nagawa ko sa iyo. Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, na pinakatatangi sa lahat, ako'y magsisikap na huwag nang lumabag sa iyong kalooban, at ako'y nangangakong magkumpisal ng aking mga kasalanan. Ako'y umaasa sa iyong kapatawaran, alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagpapakasakit sa krus. Amen. Pambungad na panalangin. O kamahal-mahalan at kataas-taasang Diyos, ang biyayang ibinigay mo kay San Lorenzo Ruiz na lasapin ang parusa ng kamatayan alang-alang sa pananampalataya ay matutuhan din sana namin. Sa pamamagitan ng kanyang panalangin, tulutan mo ang mapagtiisan namin ang lahat ng hirap at sa gayon ay magkaroon kami ng malaking pag-asa at pag-ibig sa iyo. O San Lorenzo Ruiz, ikaw na nagbigay dangal sa aming bayan, naging huwara ng lahat ng ama at mga mag-anak, naging saksi ni Kristo sa buhay at kamatayan. Iniluluhog namin sa iyong paanan ang aming kahilingan, nang sa gayon, ang lahat ng aming kilos at gawain ay maayon sa pag-ibig kay Kristong aming Panginoon. Hinihiling namin sa pagsisiyam na ito ang walang hanggang kapurihan ng Diyos at ang karangalan mo bilang martir ni Kristo at tagapagtanggol ng mga Kristiyano. Pagninilay. Winika ni Jesus ang mga sumusunod. Ngunit bago mangyari ang lahat ng ito, darakpin kayo at uusigin. Kayo'y dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin, ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mabalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pagbulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway.
Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Ang biyayang ipinagkakaloob ng Espiritu Santo ay matuwid at mabuting pag-iisip. Kung kaya, natutuhan nating gawin ang kalooban ng Panginoong Diyos at tuluyang nakapagpapasagana sa ating kaluluwa. Kung tayo may nalalagay sa panganib at kagipitan, dumalangin tayo sa ikatlong persona ng Diyos, ang Espiritu Santo, sapagkat ang Espiritu ng Diyos ang nagbibigay sigla kay San Lorenzo Ruiz na magtagumpay laban sa mga paghihirap at pasakit na ipinataw ng mga kaaway ng pananampalataya. Kapag nasa atin ang biyaya ng Espiritu Santo, makatutupad tayo sa ating mga tungkulin sa Diyos at sa kapwa, at makatutugon sa anyaya ng Panginoon na magpasan ng ating krus tungo sa kabanalan. Mga kahilingan. Ulirang ama ng tahanan, nabuhay ka sa gitna ng mga paghihirap. Lingapin mo ang aming pamilya na nasa krisis. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Tapat ka sa iyong paglilingkod sa simbahan sa pamamagitan ng pagtupad sa iyong mga tungkulin sa Diyos at sa kapwa. Kami sana'y iyong tulungan na maging tapat din sa aming mga tungkulin sa tahanan at lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Naging dakilang kasapi ka sa mga samahan sa parokya. Tulutan mong makiisa at makibahagi kami sa mga gawaing pansimbahan at maging kasangkapan ni Kristo sa paggawa ng kabutihan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Naging matatag ka sa iyong pananampalataya kay Kristo, kaya minatamis mong mamatay alang-alang sa Kanya. Tulutan mong kami maging matapang na sundalo ni Kristo, na walang takot ipahayag na kami mga Kristiyano at makadiyos. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.